Hello mga Mars! Magluluto ako ngayon ng pinakbet. Look, Cassie. So ito yung mga ingredients mga Mars. Giniling na baboy yung isasahog ko. Ayan yung alamang, bawang sibuyas, at yung pakbet. So nagisa na ako ng bawang at sibuyas. Yan, mix, mix, mix. And then nilagay ko na yung alamang. Ginisa-gisa ko, then sinet aside ko bago ko igisa itong giniling. The pork giniling. Yan, naglagay ako ng pepper. And saka ko binalik yung bagoong alamang. So, yan na yung gulay, yung pinakbet.
Yes.
Yan, yung sari-saring gulay. Ginisa-gisa ko, naglagay ako ng konting tubig at tinakpan ko. Then, timplahan nyo lang, Mars, according sa inyong panlasa. And ready to serve na ang ating pinakbet. Yan, very good si Cassie. Kumain ng pumpkin. Andito na si Daddy. Kain tayo mga Mars. So may tira pang pork steak at yung bigay ng lolo ni Cassie na sopas.
Sopas.
Yan, ininit ko. Kain tayo.
Kain tayo.
Yan. May nakasimangot na naman dahil gulay ang ulam. Bala ka dyan. Yeah. <laughs> Ang hirap pakainin ni Daddy ng gulay mga Mars. Sarap sipain. Kala mo anak ng mayaman. Yan, kain tayo. Thank you for watching.